Tatlong individual ang naaresto sa isinagawang joint buy-bust operation ng Philippine Drug Enforcement Agency Misamis Occidental at Kolambugan Municipal Police Station sa Kolambugan, Lanao del Norte. Kinilala ni Police Colonel Roy Magsalay, Provincial Director ng Lanao del Norte, ang mga suspect na sina alias Fe, 45 anyos at isang Regional Priority Drug Personality, alias Al, 35 anyos at alias Saida, 38 anyos at mga residente ng nasabing lugar. Sa ikinasang drug buy bust operation ng mga operatiba ay matagumpay na naaresto ang mga suspect at nakumpiska ang mga pakete ng hinihinalang shabu na may bigat na 7 gramo na may standard drug price na 47,600 pesos, 500 peso bill na ginamit bilang buy bust money at iba pang mga drug paraphernalia.
Mga nagbabalak o naggumagawa ng pagbenta ng illegal na droga ay kailangan itigil na nila yung kasi kapag may mga reports o sumbong sa amin ay na may mga elemento ng mga drug pushers o proliferation of illegal drugs in a certain barangays ay siyempre aaksyonan ng PDEA. Hindi lang naman ang PDEA, kasama yung other law enforcement agency, yung Philippine National Police, NBI, and among others na pwede ring magsagawa ng mga anti-drug operations para hulihin mga players o mga pushers ng illegal na droga.
Ang mga suspek ay nahaharap sa kasong paglabag sa RA 9165, Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa Hilagang Mindanao na nagtutulungan sa paglaban kontra iligal na droga upang mapanatiling payapa at ligtas ang mga nasasakupang komunidad.
Mula dito sa Police Regional Office 10, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rina Celestine Sendrijas, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.